Hi mga ka-heart! For today's video ay magpapahinga muna kami saglit. Break time muna kami mga ka-heart sa pagpawid ng nipa kasi medyo nagutom daw si Jowa. Ayun, pupunta kami doon sa mga nagtitinda ng quick quick, tsaka siomai, tsaka etc. At kakain kami dito mga ka-heart sa pungko-pungko. Literal talaga ng pungko-pungko kasi nasa tabi ng kalsada. So ayan, ito pala yung mga paninda niya. May juice at saka ayan, may fishball, siomai. Ikaw na po yung mamili kung ano yung bibilhin mo. Pero ang aking in order ay itong siomai kasi matagal ko na hindi ka nakakain ng siomai. At masarap talaga ang kanilang sauce. Ang sauce kasi yung nagdadala sa presentasyon. Ayan. Gusto ko maraming sili para super anghang talaga siya mga ka-heart. At syempre, hindi pwede na kami lang yung kumakain kasi may mga tao din dyan tumatambay at saka yung iba inalok namin. Ayan siya mga ka-heart. Share share ng blessing. Hindi naman kasi pwede na kain tayo dyan tapos may mga nakatingin. Kawawa naman, no? Mag-share naman tayo guys. Ayan, nag-share kami guys. Ayan si ate. Shout out sa'yo, Ate Flory. Ayan si Peter. Siomai din sa kanya. Kung ano yung in-order ko, ganun din sa kanya. Hindi pwedeng paiba-iba, char. At mabuti nga mga ka-heart na may nagtitinda din dito ng mga snacks kasi kung magugutom ka tapos napapagod ka na magluto, meron kang mabibili. At so yan si ako guys, nagpungko-pungko. Ito talaga yung literal na pungko-pungko. Kain mukaon sa pungko-pungko, mao na siya. Ayan si partner guys, pangalawang order niya. Ang pang in-order niya is yung ano, yung fishball at saka yung kapatid niya guys. So ayan, fast forward tayo, natapos na kaming mag-snacks. Busog na busog na daw si kami. At sabi ng jowa ko guys, magpapa-haircut daw siya. Ito yung simbahan namin dito guys. At ito yung evacuation center at saka ito yung bahay ng lola ng partner ko. At so ngayon, nagpapa-haircut na siya guys kasi sabi ng jowa ko daw, para na daw siyang tatay. Ang sagot ko naman, okay lang yun kasi may asawa ka na, kahit wala tayong anak, mukha kang tatay, para ka na ding may anak. At ito yung aming alagang aso guys, si Casper. Napakabait niya. Kung saan kami pupunta, lagi yung sunod ng sunod. At hello Casper, ito yung aso namin guys. Napakabait niya guys at saka ang cute. Super cute. Mabuti pa yung aso guys, cute. <laughs> Kinakarga ko si Casper mga card kasi may mga aso kasi malalaking aso, baka bugnuin siya. At ayan, tapos na po siyang nagpa-haircut mga card. Nagbayad na kami 50 pesos. Ayan, kasi malayo dito yung syudad or city. Kaya dito na lang kami sa barangay namin nagpapa-haircut. O siya, ayan. Tinanggalan ko ng mga pubic hairs. <laughs> Pubic hairs.
So hanggang dito lang muna mga cart ang aming video. Sana ma-share nyo po ang aming every video mga cart. Maraming salamat. Salamat, bye!